kabali na hinuon eh. Kaya imbis kay si Tatay Digong ang sa una daghan na buhat si niya sa una. Kay pati mga senior citizen, iyang gipa uswagan. Kaya daghan nabuhat nga mga tarong, tarong nga mga buhat. O, ang mga droga, nagamay ba itong droga, gumikan kay mahadlok ang mga nagdroga, gumikan sa iya, iya kay ma, iya, gi, baharan man niya. O, mao na ihang kuan dili kay walay wa may kasalanan si Tatay digong ganong gi kuan mo to sa mga banyaga nganong gi daku po to sa mga banyaga to sa to pagisalaing nasod dili man dapat wala man sila karapatan kay laing nasod man sila kita niya ara ta diri sa Pilipinas niya nganong gi daku po si Tatay D digong dito si layo gi dala sa laing lugar dili na pwede na na manawagan ni sa imuha presidente Marcos nga imo on si Tatay Digong kay ikaw may may karapatan kay ikaw may pinakadako ikaw may presidente namo ibutuhan ra ba kanamo sa una daghan mi nagbuto sa imuha diri sa una aya yung tabangi ang si Tatay Digong please maluoy taon ka presidente maluoy taon ka ni Tatay Digong please lang daghan mi nagmahal sa iya Maluoy taon ka. Sige, nagmahal niya di ni Risa, Pilipinas. Luzon, Visayas, Mindanao. Maluoy taon ka ni Tatay Digong Ma Presidente Marcos. Maluoy taon ka. Kay Dako nagnabuhat siya sa una sa amung Kay nakatabang ba yun siya sa amung ang pensyon sa una? Nga, nausogan ba ang pensyon gumikan niya? unang dako kay na siyag tabang namo para namo dako na kay siyang tabang namo kay ang pensyon sa mga tigulang gi iyang gi di ba ang iyang iunahuna ang mga tao dili kay ang iyang sarili ang iyang iunahuna.